Yan guys, kamatis. Ayan. Ayan na yung bawang at sibuyas guys. Magluto tayo ng buro. Mm-mm. Tapos ito. Kamatis. Limang piraso lang. Malalaki nga lang yun mga kamigs. Then itong buro ko. Hipon. Gusto ko hipon. Ayaw ko yung tilapia. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang. Tapos lunod natin yung... Hindi na natin itong ilunod. Ayan. Mabango na siya. Pag uwi, kain na lang yung mga bata. O, diba? Yan lang guys. Pag madurog na durog na yan siya, lutong-luto na siya, pwede na natin ilagay ang buro natin. Hilig ako nito guys. Si Mix, kahit ito lang ulam niya, wala na yung gulay. Gusto niya eh. Kaya masarap talaga pag isawsaw siya sa gulay. Ay, hindi. Ang gulay ang isawsaw. <laughs> Ang gulay ang isawsaw sa buro. Di ba? Ganyan lang guys. Nislice ko naman din yan siya ng maliliit para mabilis lang siya maluto.
Four, sige, four. Four muna sa Kuya Rambel. Four na, dito na yung four. Four, dito four. Dito yung gilid.
Diba?
Baliktad. Dito mo. Dito! Yan! Bata.
Pag durog na talaga siya, doon natin ilagay yung buro natin. Nasarapan kasi ako nung dati. Nasarapan ako ng luto ng asawa ng pamangkin ko. Nagluto siya. Kaya tinanong ko kung paano niluto. Kaya ginaya ko yun. Diba? Natuto ako. Pangpangan kasi yun. Hindi ako Bisaya. Ilagay na natin ang buro. Tcharam! Ayan na yung buro, buro, buro. Ihalo na natin yan. Halo-halo lang siya.
Yeah, B, C, I, R. Bawal! Sige, bahala kayo. Gusto nyo, basta ako tatalunin mo. Hindi, hindi ko kaya. Uy, baba mo na lang, baba mo na lang. Baba mo taas yung kaso.
Parang puro siya kanin.
Ulo na! Eh, ulit. Nay, ulo mo na, ulo niyo, ulo niyo, ulo niyo. Tenga mo, tapos siya, ulo niya. Tenga mo, tapos ulo niya, yung ginawa mo kanina. Ikaw na yung ulo mo hanggang dito. Yan, kasi Lopez, tenga lang. Yan, yan, pantay.
Bago pa ata tong buro na to. Tapos lagyan natin siya ng asin. Asin. Tapos magic sarap. Sabi is magic sarap. Ang alat naman ng asin.
Ayan. Mamaya hintayin natin yan mag-separate yan siya. Separate yung mga mantika. Lutuin natin yan siya ng lutuin para madurog na durog siya. Tapos lilitaw na lang yung mantika. Tsaka, update ko kayo mamaya mga kamigs. Ayan na guys. Ilang minuto ang lumipas bago yan. Ayan o, oh, nag-ano na yung mantika guys. Oh. Nag-separate na yung mantika. Ayan. Yung mantika nila, nag-separate na. Malapit na yan maluto. Ayan o. Oh. Kanina, hindi yan siya nagsiseparate. Ah. Ayan, nagseparate na siya. Oh, ayan oh, nagmamantika na siya. Ayan yung ano na malapit na siya maluto. Paluto na siya. Ang sarap pa naman niya guys. Ayan oh. Oh, diba? Sarap. Yan yung mantika niya oh. Yan, nagsiseparate na siya. Luto na siya guys. Uh-uh. Nagsiseparate na yung mantika niya guys. Kaya luto na siya. Uh-uh. Luto luto na siya guys. Mm. Yan. Kita niyo yung mantika. Yan guys oh. Yung mantika nagsiseparate na. Yan. Yan yung sinasabing luto na guys. Yan. Malabas na yung mga mantika niya sa kamatis. Ah, hindi. May mantika talaga siya. Nilagay ko. Kaya yan oh, nagseparate na. Luto na. Isalin na natin ang ating napakasarap.
Churang, chang, chang, chang. Ayan, yan na guys. So, ayan. Ayan. Hey. Hey. Yay. Wow. Kunin natin yung mantika niya. Ay, sarap talaga siya. Yan na. Lahat. Churang! Tabi ka muna saging. Churang, churang! Ang mantika. Ready na. Yung mga kids ko, wala pa. Mm-mm. O, diba? Ayan na guys. O, nag-separate na talaga yung ano niya guys, mantika. Ganyan ka-yummy yan guys. Yummy. Ganyan ka-yummy yan. Kaya gustong gusto ni Migs to eh. Mm. Gustong gusto ni Migs yan. Yung buro. Mga tikman niya noon. Ayan. Ayan, nag-separate na siya. Yan na yung ulam natin. So, ayan. Di ba? Thank you for watching guys. Ito, nilaga ko to kanina. Thank you for watching at mamaya kakain na yun. Kakain na kami mamaya pagdating nila. Bye. God bless you. God bless us all. This is Migzvlogs, sa Malpong Family. Masarap na ulam na gulay. Gulay lang. Yan. God bless us all. Bye-bye. Don't forget to subscribe.